Ito ang panday namin si Felix. Ah, Felix. Kasama namin si yan, yan, hey, Arnold po. Ako nagbabalik, Muhammad. Oh. Oh. Ayan oh. May kasana na thirteen. thirteen horsepower. Oh. Yan ang kasa. Hatay para matuloy ng kanyang pa natakbo sa dagat. Oh. Itong isa oh, tapos ng isa. Pahinga muna si Boy. Yan, ayan oh.
Si Arnold po.
Yan, si Arnulfo. Yan. Shout out sa iyo kaibigan Arnulfo. Oh, mabuhay ka, mabuhay ka, mabuhay, mabuhay. Kapit na po mahuman guys. Ugma, pusa na po ni. Basta si Arnulfo na ang mutirada. Ah, grabe Arnulfo. Kata ni Arnulfo eh. Oh. Ako rin na looy. Ako rin na looy ni boy. Oh. <laughs>
Usa na.